Pinag-aaralan na ng kampo ni na Cedric Lee at Deniece Cornejo ang susunod na aksyon. Yan ay matapos silang mahatulan ng habang buhay na pagkakakulong sa kasong isinampa ni Vhong Navarro. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Matapos ang isang dekadang palitan ng kaso, hinatulang guilty ng korte ang negosyanteng si Cedric Lee, model na si Deniece Cornejo at dalawang iba pa. Kaugnayan sa pagkulong o illegal detention sa aktor at host na si Vhong Navarro. Batay sa desisyong ibinaba ng Taguig Regional Trial Court Branch one five three, guilty beyond reasonable doubt sina Lee, Cornejo, Ferdinand Guerrero at Simeon Raz o mas kilala bilang Zimmer Raz. Ang sentensya, reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo, walang piyansa at pinagbabayad pa ng tatlong daan libong pisong danyos kay Navarro. Sa eksklusibong video ng News five, nakunan sina Cornejo at Raz na dinadala sa Taguig City Police Station kahapon para iproseso. Diretso sa Bureau of Corrections sa Muntinlupa si Raz, habang sa Women's Correctional naman sa Mandaluyong si Cornejo. Ang pamilya Cornejo, gulat sa naging hatol ng korte.
Well, we were both shocked, very shocked, because we didn't expect such a verdict. And of course, very sad, you know, to know that a member of our family will go to prison.
Gabi na nang sumuko si Lee sa National Bureau of Investigation. Paninindigan niya, wala siyang kasalanan.
So kung wala yung mga elements, hindi talaga pasok yung crime. So the most is um, nagkasakitan lang. Di ba? Pumalag din naman siya. So nagkasakitan lang, hindi dapat uh, magkaroon ng life imprisonment. Lalong-lalo na si Denise, siya na nga yung na-rape, siya pa nakakulong. Itong isa, ang dami nang nire-rape, nakalaya pa, nagsasasayaw pa sa show niya.
Hindi dumalo sa promulgation si Navarro pero ayon sa kanyang kampo, ito raw ang hustisyang matagal na nilang hinihintay.
We do not think this is a misfortune. Uh, this is justice being done. And um, the accused bearing responsibility for the crimes that he committed. He's very, very happy above all, but he's still assaulted by a lot of uh, bad memories about what has happened.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.